Kaya ang taong iyon ay papasok sa lugar ng malinaw na ilusyon, ngunit ang dahilan ay hindi pa malinaw. Agad niyang kinuha ang telepono, nag-aalala siyang sinabi, kailangan ko ring tumawag ng madalas sa mga magulang ko. Qin Xiaoyu, dapat ka ring tumawag sa kuya mo at paalalahanan siyang mag-ingat. Nagpakita si Qin Feng ng tila walang pakialam. Yene, hindi ako kusang makikipag-ugnayan sa kanya. Ang taong tulad niya, mas mabuting mawala na lang. Sa panahong ito, si Qin Feng ay nakatingin ng matindi sa mga daliri niyang may suot na pulang singsing kasabay ng abiso. Ang mapangahas na kamay ay matagumpay na nag-evolve, ang mapangahas na kamay mula tanso ay naging ginto. Ang kasanayan sa sistemang assassin ay maaaring gamitin sa mga halimaw na may dalawampu porsyento hanggang pitumpu porsyento na tsansa na makakuha ng karagdagang gantimpalang loot. Natutunan mo ang mapangahas na kamay plus. Mahinang kumunot ang kamay, kumislap ang gintong liwanag kasabay ng abiso ng sistema. Matagumpay ang kasanayan ng mapangahas na kamay sa paghuhusga, nakatanggap ka ng dalawa puntos ng ebolusyon, nakatanggap ka ng apatnapu't anim araw na buhay. Maaaring ipagpalit. Napangiti siya ng malakas, haha, hindi pa rin ako nawawala ng sigla, at nakakuha pa ako ng dalawa puntos ng ebolusyon. Kailangan ng tatlo puntos para ma-evolve at ma-upgrade ang mapangahas na kamay sa plus tatlo, maganda. Hindi magtatagal ay makakamit ko ang isang daan porsyento na tsansa ng karagdagang loot. Pagkatapos ay ginamit niya ang kasanayan ng Stealth Shadow upang hindi matuklasan, at naalala niya sa sarili. Siguro nalaman na ng mga bansa sa mundo ang problemang ito. Dumarami ang mga taong sumisiksik sa laro, kailangan kong pabilisin ang progreso. Una ay isuot ang mga kagamitan na maaaring gamitin ang bato. Pagkatapos ay nag-abiso ang sistema na na-equip ang Corrosive Pain Team, Tanso, Attack plus tatlumpu't lima, Agility plus apat. Kinakailangang kagamitan level isa. Mabilis na sumanib ang katawan sa dilim, nagplano siya ng estratehiya. Hindi magtatagal ay mapapansin nila na ang mga kasanayan at kagamitan sa larong ito ay maaaring gamitin sa realidad. At pagdating ng oras ay lilitaw ang mundo upang maglaban-laban para sa mga kasanayan at kagamitan. Kailangan ng dalawang kondisyon. Una, ang antas ay dapat umabot sa level isa zero, pangalawa ay sapat ang buhay na maaaring ipagpalit. Kung papatayin ang mga maliit na halimaw ay mabagal ang pag-abot sa dalawang kondisyon, kailangan kong hanapin ang mas malalakas na boss. Biglang may narinig na tunog malapit, ha, ah, kulay ng takas. Nakatingin siya mula sa taas pababa, may narinig na boses na nagbabala. Mag-ingat! Isa itong pulang halimaw na may bibig na puno ng matutulis na ngipin na may impormasyon.
Mabilis na tumatakbo, D dalawa, kalidad, tanso. Nakita ni Qin Feng ito at napangiti sa sarili, mabilis tumakbo, haha, tama nga, kapag inaantok ay may tumatakbo na parang unan sa ulo. Biglang napansin niya ang isang binatang may hawak na kalasag na pamilyar ang mukha at naalala. Sandali, iyon ay si Wang Meng, hindi inaasahan na makikita siya dito, parang totoo na ang alamat. Sabi nila, nang pumasok si Wang Meng sa larong Mian Dan, agad siyang bumuo ng isang koponan. Lahat ng anim na manlalaro ay may nakatagong propesyon. Itinaas ni Wang Meng ang kalasag at sumigaw, ito ang kalasag ng Mian Dan. Pagkatapos itinaas niya ang kalasag na naglabas ng makinang na gintong liwanag patungo sa mabilis na halimaw, naalala ni Qin Feng. Ang nakatagong propesyon ni Wang Meng bilang mandirigmang Mian Dan ay may dobleng base na katangian kaysa sa karaniwang mandirigma. At mayroon pang kasanayan na unbeatable strike. Itinaas ng red hair girl ang kanyang kamao, ang gintong singsing ay patuloy na umiikot. Pagkatapos ay itinapon niya ang singsing patungo sa halimaw, bumaba ang health bar ng pitumpu. Tahimik na pinuna ni Qin Feng, ang pinsala ng spell ng prophet ng mage system ay doble ng karaniwang mage, kasabay ng prophetic fireball. Isang binata ang patuloy na nagpaputok ng pana patungo sa halimaw, ang nakatagong propesyon ng bowman ng maliwanag. May dobleng katangian kaysa sa karaniwang bowman. Kasama ang kasanayan ng rapid fire, ang kaibigan niya ay may hawak na aklat na kumikislap ng asul na liwanag. May nakatagong propesyon bilang pari na may kakayahang magpagaling ng doble kaysa sa karaniwang pari. At may kasamang group healing skill mula sa simula. Ang mga fireball at mga palaso ay sunod-sunod na inilalabas, ngunit madaling naiiwasan ng halimaw tulad ng pangalan nito. Lumitaw ang kalasag na ginawa ni Wang Meng, may mga patak ng tubig, sumigaw siya ng malakas. Nag-alala ang binatang nagbabato ng pana, hindi pwede, sobrang bilis ng boss na ito, mahirap tamaan mula sa malayo. Nag-utos si Wang Meng, pari, pagalingin mo ako, ang iba ay magpatuloy sa pag-atake, patayin ang boss na ito. Palibutan siya ng mga plus sign na nagpapakita ng pagdagdag ng buhay. Napangiti si Qin Feng sa sarili, patayin ang boss, ang pangalang Wang Meng ay masyadong optimistiko. Tumingin siya sa madilim na bundok sa paligid at naisip, nakalimutan niya na ito ay isang ligaw na lugar, kung magtatagal ang labanan. Madali itong makakaakit ng iba pang mga halimaw. At nangyari nga, may dalawang halimaw na lumitaw sa likod ni Wang Meng. Nakita ni Qin Feng ang mga ito at naalala, mga pollutant, pangalawang antas na karaniwang halimaw. May madilim na kayumangging alikabok sa katawan, dalubhasa sa mga atake mula sa malayo. Isang tao ang may hawak na espada na sumugod at sumigaw, mag-ingat.
Ang espada ay malakas na hinataw patungo sa halimaw, nagulat si Qin Feng, magaling, may nakatagong propesyon na hindi pa niya nakita. Mahigpit na hawak ng binata ang espada at sinubukang hilahin pero hindi niya ito magawa, nakita ang health bar na tatlumpu't tatlo, mumurahin niya. Mataas ang depensa nito. Biglang bumuka ang bibig ng halimaw at sumuka ng kulay abong asul na likido. Lumayo siya mula sa likido at sumigaw, delikado, ito ay poison, bumagal na ang galaw ko, yee. Sobra na, narinig ng red hair girl at napailing, grabe talaga. Nang makita ang halimaw na inaabot siya ng mahabang daliri, sumigaw siya, ah, tulong. Ang anyo ni Qin Feng mula sa itaas ay bahagyang gumalaw. Isang asul na liwanag ang dumaan, ang ulo ng halimaw ay naputol mula sa leeg. Napahinto ang binatang nagbabato ng pana. Napanganga si Wang Meng sa hindi kapanipaniwalang tanawin. Hindi rin nakaligtas ang pari, nakatitig na lang. Nagulat ang red hair girl at sumigaw, isang suntok lang ang nakapatay sa polutan. May tumutulong ba sa atin? Tumigil ang binatang may hawak na espada at nagsabi, kahit nag-ripper level isa. Kailangan nating isurround ng higit sa isa zero tao para mapatay ito. Pero ang pollutant level dalawa na ito ay halos agad na napatay, paano nangyari yon? Para patunayan, muling kumislap ang asul na liwanag, tao, manatili ka sa ulo. Ngayon lang siya naniwala at sumigaw, totoong assassin ito, Dudley, nakita mo ba kung sino yon? Umiling ang red hair girl, hindi ko nakita. Agad na sinunggaban ni Wang Meng ang pagkakataon at sumigaw, sana ang taong ito ang dumating para tulungan tayo, huwag magpahina. Tuloy lang ang laban. Tumayo siya at tumingin sa halimaw, nag-utos, ngayon ay natira na lang ang mabilis na tumakbo, panatilihin ang ritmo. Natanggap ni Qin Feng na nakahiga sa puno malapit dito ang abiso, napatay mo ang polutan. Eh dalawa, doble ang puntos. Nakatanggap ka ng apat na po experience points. Nakatanggap ka ng isang punto ng ebolusyon, nakatanggap ka ng skill book na Toxic Dart, karaniwan, nakatanggap ka ng walo araw na buhay. Maaaring ipagpalit. Napaisip siya, Toxic Dart, ito ay skill na nagdudulot ng tuloy-tuloy na pinsala sa malapit at mid-range, maganda, ay evolve agad. Nag-abiso ang sistema, Toxic Dart plus dalawa. Puting bituin, kasanayan ng assassin system na maaaring itapon hanggang labing apat na metro ang saklaw. Toxic Dart ay magdadagdag ng isang daan at dalawampu pinsala at dagdag na poison status. Cooldown na lima segundo, kinakailangang matutunan sa level dalawa, napakalason, nagdudulot ng limampu porsyento tuloy-tuloy na pinsala bawat segundo. May kasamang weakness effect na tumatagal ng lima segundo, hindi pwedeng mag-stack.
Habang inaatake ng mabilis na halimaw, itinaas ni Wang Meng ang kalasag upang hadlangan. Parang isang paa nito ang mabilis na sinunggaban ang pagkakataon at tinusok ang tiyan. Itinulak palabas ng kalasag at sandata ang buong katawan na naangat sa ere, sumigaw siya sa sakit, Diyos ko. Nag-alala ang binatang nagbabato ng pana at tumawag, Wang Meng, ang pari ay mabilis na bumuklat ng libro, hindi na kaya. Hindi na mababawi ang dugo. Kahit na may dugo sa bibig, lumingon si Wang Meng at sinabi sa lahat, tumakbo kayo, tumakbo kayo. Isang asul na liwanag na may bilis ng ilaw ang biglang sumugod. Ito ay tumagos diretso sa mata ng halimaw, ang baras ng dugo ay nabawasan ng walong daan at apatnapu't lima, tinamaan ang mahina. Nagulat ang priest at napabulalas, ano ba yon na sa isang kisap mata ay nawala na ang kalahati ng dugo ng boss? Sa sugat sa ulo ng halimaw, ang mabilis na tumatakbo ay patuloy na sumasabog ng asul na likido, ito ay huminto at sumigaw ng chay, chay. Si Wang Meng ay itinapon sa lupa at sumigaw, nasira ang utak. Ang halimaw ay sumigaw ng matindi sa sakit. Ang baras ng dugo ay patuloy na bumababa dahil sa apat na sunod-sunod na pagbawas ng tatlong daan at dalawamput apat, pagkatapos ay bumagsak ito ng mukha sa lupa. Lumabas ang abiso, ang porsyento ng pinsala mo ay higit sa siyamnapu porsyento, ang luot ay sayo, napatay mo ang mabilis na tumatakbo. Antas na nagiging hayop. Nakakuha ka ng anim na daan puntos ng karanasan, binabati kita sa pag-angat mo sa antas tatlo, binabati kita sa pagtanggap ng dalawa puntos ng ebolusyon. Nakatanggap ka ng limampu't lima araw na buhay, maaaring ipagpalit. Napansin ni Qin Feng ang nangyari at nagulat, hindi inaasahan, ang tuloy-tuloy na pinsala ng lason na shuriken. Kaya pala kaya nitong maapektuhan ang passive skill ko. Kapag pinagsama sa potensyal, maaari akong mag-transform at maghagis ng walang katapusang shuriken sa unang at gitnang yugto. Walang halimaw na makakatapat sa akin. Nang makita ni Wang Meng ang bangkay ng halimaw na unti-unting naglalaho, natakot siya at napaisip, sa katotohanan, sa ganitong pinsala. Tao pa ba ito? Nang mawala ang halimaw, bulong niya, nawala na ang liwanag ng luot. Pinipilit niyang tumayo ng may sakit, nagpalad at nagpasalamat sa apat na panig, "Ubo, kapatid, hindi ko alam kung anong Diyos ka. Pero salamat sa pagligtas ng buhay ko." Isang malamig na tinig ang sumagot, salamat sa akin. Sa ligaw na lugar na ito, huwag basta-basta magtiwala sa iba. Naiintindihan ni Wang Meng ang sinabi at hindi nakalimutang magsabi sa mga tao sa paligid. Naiintindihan ko na, salamat sa paalala ni Grandpa Li, hindi ko na istorbohin si Grandpa Li sa pag-check ng kagamitan. Ako si Wang Meng, kung kailangan mo ng tulong sa hinaharap, pumunta ka lang sa akin. Sumagot si Dudley. Grandpa Li. Una, ako si Batch Bituin, maaari ba akong makipag-alyansa sa'yo?
Agad na hinila siya ng taong katabi, huwag ka nang magsalita pa, tara na. Tumingin si Qin Feng sa kumikinang na bola sa kanyang kamay at naisip, hindi masama si Wang Meng, mapagkakatiwalaan siya, at higit pa rito. May suporta pa siya mula sa malakas na gobyerno. At sapat ang kanyang yaman, ito ang kulang sa akin, isang matatag na channel ng pagbebenta. Para maibenta ko sa kanya ang mga bagay na hindi ko na kailangan. Itinaas niya ang kanyang kamay na puno ng kasakiman, pagkatapos ay nagpakita ang sistema ng abiso, binabati kita, nakatanggap ka ng tatlo puntos ng ebolusyon. Nakatanggap ka ng limampu't lima araw ng buhay, maaaring ipagpalit. Nakuha, sabi niya, Military Family, Sprint, Bronze, naka-equip, Military Family Sprint. Bronze, naka-equip na Assassin System, Physical Defense plus Main, resist lahat ng elemento plus five, Recovery Speed plus labinlima porsyento, kinakailangang equipment level dalawa. Dahan-dahan siyang bumaba, nagsalita si Jiang Li, hindi masama ang ani natin sa pagkakataong ito, marami pa akong mga kagamitan at la. Aks na libro para sa iba pang mga propesyon. Kapag bumalik si Baluday sa bayan, ipapalit ko ang mga ito sa buhay na maaaring ipagpalit. Sa kanyang mga mata ay sumilay ang matalim na tingin, malapit na, ang bilis ng aking pag-unlad ngayon ay isang daang beses na mas mabilis kaysa sa nakaraang buhay ko. Song Fei, hahanapin kita agad. Matapos ang ilang sandali ng hindi tumitigil na pag-atake ng mga halimaw, nag-ipon si Qin Feng ng lakas sa isang tabi at lumikha ng isang proteksyon na pader laban sa mga halimaw. Sa tabi, ang grupo ni Jiang Li ay nahihirapang ipagtanggol ang kanilang sarili sa bawat atake. Isang tao sa grupo ni Jiang Li na may hawak na espada ay nagulat at sumigaw, hindi na ito maganda. Dumarami ang mga halimaw, tumakbo na tayo. Samantala, napansin ni Wang Meng na may ilang tao sa grupo na nakatigil lang, kaya nagtaka siya at tinanong ng malakas, ano nang ginagawa niyo dyan? Nang tumingin siya, namangha siya at nagtanong sa sarili, ano ba ito? Sa harap ng grupo, lumitaw ang isang higanteng halimaw na may napakaraming mata na nakakalat sa buong katawan at may butas sa tiyan. Hindi nakapaghanda ang grupo nang biglang lumabas mula sa tiyan ng halimaw ang isang malakas na enerhiya na kulay lila, parang matutulis na mga baging na tumama diretsyo sa grupo. Sa loob ng ilang sandali, nawasak ang grupo at napilitang umatras. Bumalik si Wang Meng na may mga matang puno ng pagkabigla at sabi, peste, palaging grupo ang mga halimaw at tumatakas sila kapag mahina ang kalusugan nila. Sa tabi, ang binatang may gintong buhok ay nagmadaling nag-udyok, kailangan maabot ang antas tatlo para makalabas tayo.
Paano natin maaabot ang antas tatlo? Narinig ito ng isa pang tao at sumagot, mukhang kailangan nating magtipon ng mas maraming tao. Kung hindi sapat ang tatlo para bumuo ng isang koponan, maaari tayong gumawa ng koponan na may anim o kahit sampung tao. Ngunit may sumalungat, sa palagay ko hindi ito epektibo. Nakakita na ako ng koponan na sampu na natalo sa isang grupo ng mga halimaw. At masyadong maraming tao ay makakaakit sa kanila. Kanina, may isang grupo ng apat na tao at naakit nila ang isang halimaw na nakapatay ng higit sa tatlumpu sa kanila gamit lang ang isang skill. Sa kabilang banda, ang grupo ni Jiang Li ay nasa parehong kalagayan ng pagkatalo. Malungkot na sabi ni Jiang Li, kung hindi natin maabot ang level tatlo, mananatili ba tayo dito magpakailanman? Natakot ang isa sa grupo, pumunta tayo dito pagkatapos matulog. Sa madaling salita, lahat tayo ay mawawala ang malay. Kung hindi tayo makakalabas sa laro, baka mamatay. No direct corresponding sentence found in the given translation excerpt for this exact phrase. Sa tabi, ang yellow hair boy ay nagmadaling nag-udyok, kailangan nating maabot ang level tatlo para makalabas sa laro. Nagngingitngit si Jiang Li, anuman ang mangyari, hindi tayo dapat mamatay muli. Sa puntong iyon, lumabas ang leaderboard ng mga trabaho, unang pwesto ay si Dark Assassin, pangalawa si Wang Meng, pangatlo ay isang mandirigma. Tumingin si Jiang Li nang nagulat at naisip, bakit ang Dark Assassin ay mabilis mag-level up? Siguro alam niya kung paano tayo dalhin sa level tatlo at makalabas sa laro. Pagkatapos ay iniutos niya sa isang miyembro ng grupo, tulungan mo akong ipakalat ang balita. Kapag naabot ng Dark Assassin ang level tatlo, bibigyan ko siya ng isa zero milyong cash. Nagulat ang isa, ano? Isa zero milyon? Mas naging determinado si Jiang Li, hindi ako naniniwala na hindi siya tatanggi sa isa zero milyon. Samantala, patuloy na pinapatay ni Qin Feng ang mga halimaw kaya patuloy ang mga abiso. Napatay mo ang pollutant level dalawa, nakatanggap ka ng dalawampu experience points, nakakuha ka ng isa point ng ebolusyon. Matapos basahin ang mga abiso, nasiyahan siya at naisip, sige, sapat na ang aking mga puntos ng ebolusyon. Hindi na nag-aksaya ng oras, ginamit niya ang evolution points para makuha ang Greedy Hand. Lumabas ang abiso, nagamit mo ang lima evolution points, wala ka nang natitirang puntos. Lumabas ang impormasyon tungkol sa Greedy Hand, isang White Jade Emerald, isang assassin skill. Maaari itong gamitin laban sa mga halimaw, may isa-isa zero porsyento hanggang isang daan at anim na pu porsyento na tsansa na makakuha ng karagdagang loot reward. At may dalawampu porsyento na tsansa na ma-upgrade ang loot ng isang level. Tinitingnan ang lakas na nagmumula sa kamay, nagtataka siya, may dalawampu porsyento chance na tumaas ang loot level. Ang epekto ba nito ay hindi matatalo?
Pwede kaya itong umabot sa isang daan porsyento o dalawang daan porsyento kung patuloy na lalago ang skill. Habang nag-isip siya, may narinig siyang tunog mula sa malayo kaya tumingin siya. Sa lupa ay lumitaw ang isang halimaw, isang boss pollutant level bronze. Nagulat siya. Nagulat siya, ito ba ay pollutant? Mukhang ginagamit nito ang buhay ko at nag-a-advance sa silver level. Maraming tao dito, malamang na napaslang nito ang isang grupo ng apat na tao. Markahan niya ang lugar sa mapa at nagreklamo, sayang, puno na ang backpack ko kaya hindi ko makuha ang kahit ano kahit patayin ko ito. Kailangan ng boss ng oras para mag-recover, babalik ako pagkatapos ay lilinisin ko muna ang backpack bago patayin ito. Lumipat ang eksena sa isang nayon. Matapos kumalat ang balita mula sa grupo ni Jiang Li, sa bawat sulok ay usap-usapan ang mga tao, narinig mo na ba? May nag-alok ng isa zero milyon para sa tulong ng Top Dark Assassin para mag-level up. Patay na patay na tayo, nababawasan ang buhay, nagsisimula na ba ang gobyerno ng solusyon? Tiyak na hindi tayo makakalabas. Sa puntong iyon, bumalik si Qin Feng at lumabas sa kalye. Mabilis siyang umupo sa isang sulok at nag-set up ng discount notification para sa mga kagamitan at skills, isa zero minuto lang, bilhin na agad. Nakita ito ng mga tao at nagtipon sa paligid niya, lahat ay interesado, wow, kailan ba siya dumating? Pinapatay niya ang bronze level, tingnan mo siya. Wow, kailan ba siya dumating? Pinapatay niya ang bronze level, tingnan mo siya. Naka two sets siya ng bronze equipment at gusto pang magbenta ng dalawa pa. Ito ba ang top dark assassin? Bakit hindi ko makita ang mukha niya? Nakamask na siya. Ang hitsura niya sa laro ay kapareho ng sa totoong buhay, misteryoso talaga. Ngayon, isang babaeng may takip sa mukha ang lumapit sa kanya at nagtanong kung paano makakabili ng ice tracking skill. Mabilis siyang tumingin at sumagot, isang daan araw ng buhay. Pagkatapos ay nag-isip, mukhang si Grey Rose ito, nasa ika-negatibo labing isa pwesto sa leaderboard. Nakamask din siya tulad ko. Nang marinig ng babae ang alok, nagulat siya, isang daan araw. Sobrang mahal, pwede bang mas mura? Ang ice tracking skill ay karaniwang nagpapabilis ng pagdami ng mga halimaw sa early magic system, isang daan araw ay mura na. Nagmungkahi ang babae, pwede ba akong gumamit ng totoong pera? Tumingin siya ng diretsyo at sumagot, kung marami kang pera, maaari kang bumili ng buhay ng iba, pagkatapos ay makipag-trade sa akin. Kung walang mas mataas na bid, maaari kong itabi iyon para sa'yo. Tahimik ang babae sandali, pagkatapos ay nagsabi, pakiusap, maghintay ka lang ng kaunti. Pagkatapos ay bumalik siya sa grupo para makipag-usap, ano sa tingin niyo?
Nang marinig ng mga miyembro, agad silang nagbigay ng opinyon at hindi ako tumutol. Sa kasanayan ng Genji True Thought na ito, maaaring maabot ng grupo natin ang ikatlong antas ng mas mabilis. Sa anumang paraan, umalis muna tayo para maglaro. Ang mabilis nating pag-angat sa antas ay dahil sa mahusay na pamumuno ni Grey Rose, wala akong pagtutol. Nang mapagkasunduan na ang ideya, tumingin ang The Girl sa mga miyembro ng grupo at sinabi, sige. Kaya't ipagpalit niyo sa akin ang inyong maaaring ipagpalitang lifespan at ibibigay ko ang cash sa inyo pagbalik natin sa realidad. Pagkatapos, bumalik ang The Girl sa tabi ni Qin Feng at nagmungkahi, ito ay isang daan araw, magkasundo tayo. Kasabay nito, lumabas ang abiso na ibenta mo ang Yenzi True Thought at nakatanggap ka ng isang daan araw na maaaring ipagpalitang lifespan, mula dalawang daan at animnapu't walo araw tumaas sa tatlong daan at animnapu't walo araw. Tumingin si Qin Feng sa The Girl at naisip, tiyak na higit sa isang daan araw ang kanilang maaaring ipagpalitang lifespan. Nang makuha ng The Girl ang kasanayan sa Genzi True Thought, biglang lumitaw si Jiang Li sa harap niya at nagmadaling sinabi, sa wakas, nahanap na kita. Dark Assassin, bibigyan kita ng pagkakataon, basta itaas mo ako sa antas tatlo, pagbalik natin sa realidad, bibigyan kita ng isa zero milyong cash. Sa labas, nagulat ang lahat, narinig ko lang na may nagbabayad ng isa zero milyon para hanapin ang Dark Assassin at totoo pala ito, ang dali palang kumita ng isa zero milyon dito. Kasabay nito, masiglang ipinakilala ni Jiang Li ang sarili, ang tatay ko ang presidente ng malaking kumpanya, pwede kang magtanong sa paligid, huwag mag-alala, may pera akong pambayad. Samantala, tahimik lang si Qin Feng, medyo pamilyar ang pakiramdam niya at naisip, ah, siya pala si Jiang Li. Sa nakaraang buhay, siya ang pinuno ng isang sindikato ng krimen na nawasak ng gobyerno. Lumabas sa abiso na ginamit niya ang cash para bumili ng maaaring ipagpalitang lifespan bilang pain, pinilit ang maraming tao na magtrabaho para sa kanya ng iligal at sinamantala ito para patayin ang mga hindi sumusunod sa totoong buhay. Isang mapanganib na tao. Matapos mag-isip, malamig na sinabi ni Qin Feng, tinatanggihan ko. Matapos mag-isip, malamig na sinabi ni Qin Feng, tinatanggihan ko. Hindi makapaniwala si Jiang Li sa sagot, ngunit pagkatapos ng ilang sandali ay naibalik niya ang kanyang kalmado at muling inalok. Dark Assassin, kahit malakas ka sa larong ito, sa realidad, walang nakakaalam kung ano ang larong ito. Kung sasama ka sa akin, nangangako akong magkakaroon ka ng pagkain, inumin, sasakyan, bahay, babae, at lahat ng pinakamaganda sa hinaharap. Hindi pinansin ni Qin Feng ang sinabi at malamig na sumagot, kung wala kang bibilhin, pakiusap, iwasan mo ang daan at huwag abalahin ang negosyo ko. Nang marinig ito, nagalit si Jiang Li at sumigaw, nakakatawa ka.
Pinayagan kitang manguna dahil pinapahalagahan kita. Sa totoong buhay, tuturuan kita ng leksyon ngayon. Biglang nagbago ang mga mata ni Qin Feng, naglabas ito ng maliliit na ilaw, at tumingin kay Jiang Li na nagbabanta, isang patay pa lang, ang lifespan mo ay babalik sa zero. Sa puntong ito, naglabas din siya ng nakakatakot na itim na aura mula sa katawan niya, kaya natakot ang mga tao ni Jiang Li at umatras, pagkatapos ay tumakbo rin sila, tara na, bilisan, hintayin niyo ako. Sa puntong ito, naglabas din siya ng nakakatakot na itim na aura mula sa katawan niya. Kaya natakot ang mga tao ni Jiang Li at umatras, pagkatapos ay tumakbo rin sila, tara na, bilisan, hintayin niyo ako. Sa isang iglap, naibenta na lahat ng kagamitan ni Qin Feng, naibenta mo ang bronze na antas na damit at nakatanggap ka ng labinsyam araw na maaaring ipagpalitang lifespan. Mula limang daan at dalawamput pito tumaas sa limang daan at apatnapu't anim araw. Mabilis ding isinara ni Qin Feng ang kanyang tindahan at umalis, sige, lahat ay naibenta na, oras na para harapin ang taong may orihinal na problema. Sa puntong ito, walang nakakaalam na ang maaaring ipagpalitang lifespan ay maaaring mag-extract ng kasanayan sa nakatagong realidad. Walang nakakaalam na ang larong nilimot ng Diyos na ito ay magpapabago sa kaayusan ng realidad. Ang mga totoong eksena na dati ipinagmamalaki ay magiging walang kabuluhan, tanging ang sariling lakas lamang ang pinagmumulan ng